RMN Entertainment News.
Sumulat ng appreciation post ang aktres na si Angelica Panganiban sa kanyang kaibigan na si Glaiza De Castro at mga litrato na magkasama sila noon pa man. Sa ibinahaging post ni Angelica, dinescribe niya si Glaiza bilang kanyang one call away na kaibigan. Ayon kay Angelica, si Glaiza pinakamasarap maging kaibigan, pinaka-game sa puyatan kahit anong oras pupuntahan ka niya. Si Glaiza ang pinaka-rockstar na ninang ni Bean. Bubuhatin niya si Bean para makakain ako. Si Glaiza ang pinakamatagal ko ng kaibigan. Hanip na, solid pa. Bumati ng happy birthday si Angelica sa pagtatapos ng kanyang mensahe para sa kaibigang si Glaiza. Matatandaan na nagpakasal si Angelica Panganiban sa kanyang partner na si Greg Human simula ng taon na ito sa Los Angeles, California at may anak sila na si Amila. Samantala, nagpakasal naman ng dalawang beses si Glaiza De Castro sa kanyang partner na si David Rainey. Una ay sa Northern Ireland noong 2021 at ang ikalawa ay sa Zambales noong 2023.